Lagyan na ng plot twist siya sa dulo.
Tumanggi ako sa hiling mo. Patawad, Kuya Lando, kasi naging duwag
Isang gabi ng Huwebes may kumakatok sa bahay. Si Gregor nangungutang na stroke daw kanyang nanay. Pero wala pa akong singil sa aking mga pautang. Si Kuya Lando ay hinihintay ko pang lumutang. Eskinita sa Ermita, doon ako nag-abang.
Pala yun.
Si Ate Elsa pa uwi na galing daw Alabang. May kasunod siya sa dilim, dalawang nilalang. Isang may hawak na lanseta parang nahihibang. Hindi ko naabutan si Gregor sa kanila para ipahiram ko ang natitira kong pera. Pinagplanuhan nilang dalawa, si Ate Elsa, si Gregor at yung pinsan niya na vendor sa Luneta.
Another pa yun.
Ngayon ko lang sinabi ang lahat. Walang lakas na loob sa inyo na humarap. Naisulat ko na ang dala-dalang bigat, kaya patawad Kuya Lando. Alam kong hindi ito sapat.
Sa gabi
Oo,
Galing.
ng konsensya ko,
Hey! Hindi niya na kaya yung bigat eh.
huwag
Ano yung abangan nila dyan?
Yung dulo.
Lisensya, umaga.
Yung dulo yun parang ano eh, kinakakaluluwa. Kaya,
Yung pangyayari ng sa'yo, meron pa kasunod. Kasi yung, yung ano eh.
ang sunod niyan, ang sunod na ito, ang sunod na kwento niyan, si Taning naman.
Tangina mo. Siya yan! Yung